Isang lalaki sa Makati City ang tila naging kaibigan na ng mga ibon sa isang lugar doon. Katunayan, ang mga ibon na ang kusang lumalapit sa kanya araw-araw para kumain. Sa Iloilo, Iloilo City naman, agaw eksena ang makukulay na bangka sa taunang Paraw Regatta Festival. Narito po ang report.
Kung si Mang Rudy, hinangaan sa kanyang pagiging maalagain sa aso. Isa na namang may kabutihang puso sa hayop ang natagpuan ng isa nating U-Scooper. Si Mang Teddy, maaari ituring na bird's best friend. Ayon kay U-Scooper Grace Zila Geronimo na nagtatrabaho sa Ayala, Makati, araw-araw bandang alauna hanggang alas dos ng hapon, walang palyang pumupunta sa parehong lugar si Mang Teddy upang pakainin ng biskwit ang mga ibon. Kita nga sa video na ito na imbes na maging mailap, kusang lumalapit ang mga ibon kay Mang Teddy at mismong sa kanyang palad pa kumakain. Sa Arevalo, Iloilo City naman, natunghayan ni U-Scooper Roland Emil Garcia ang makulay na Paraw Regatta Festival. Unang beses niya raw nakadalo sa pista at namangha siya sa pagiging malikhain ng mga gumawa ng bangka. Nasa pitumpung paraw ang lumahok sa karera sa taunang pista.